So, hello guys! Um, so, update lang ito dun sa previous vlog namin na na-pull over kami ng police. And yun nga, na-check yung registration namin, vehicle registration, na expired na pala since April. Kaya ayun, natikitan kami ng three hundred twenty-four dollars. So, hindi namin alam na, na ano pala, na every year, kailangan mong i-renew yung registration mo dito. Um, kasi sa Ontario, dati ay, sa Ontario, ano, every, pwede ka magbayad for two years. Um, para hindi mo nare-renew every year. And based siya sa birthday mo. So, si Richard, akala niya ganoon. <laughs> Ganoon din dito, hindi pala. So, dito pala sa Alberta, ano, pwede kang every year i-renew or pwede ka din magbayad for two years max. Yun, yun na yun. Um, tapos, based siya dun sa first letter ng surname nyo. So, for us, for example, ang, ang first letter ng surname namin is letter G. So, dapat April pa kami nagpa-renew, pero hindi namin nagawa yun. So, kaya yun, natikitan kami ng three hundred twenty-four dollars. So, kuya, kung, kung, kung titingnan nyo yun sa Government of Alberta, doon nyo makikita kung kailan kayo magpapa-renew ng, um, reg-, ng registration. So, just go to the, to the website para malaman nyo kung anong month kayo magre-renew ng vehicle registration. Kasi ngayon yata sa Ontario parang automatic na eh, na renewal. Except lang kapag meron kang mga violations o fines, ganyan na kailangan mo pang bayaran. Pero dito sa Alberta, hindi. So, every year or you could pay two for two years. So, yun na nga. So, um, so sabi ng pulis sa amin nga na pwede namin i-dispute yun o explain bakit, bakit sobrang tagal na expire ng vehicle registration namin. So, nag-email si Richard. So, naka-receive na kami ng, ng sagot sa kanila. And, yun, naka, binigyan kami ng discount ng eighty dollars. <laughs> So, at least, di ba, may eighty dollars discount. Okay na rin, di ba, kaysa wala. Eh, pero ang laki pa rin. Reminder lang sa mga, uh, nag-move from other provinces na dito sa Alberta is, um, kailangan nyo renew every year o pwede kayo magbayad for two years based dun sa first letter ng last name nyo. So, yun lang guys, what I just wanna share with you. Grabe ang lakas ng ulan kanina. Ulan ng ulan since last night. Buti na lang si Richard hindi pumasok ngayon. Nahatid, nahatid namin yung mga bata sa school. Kasi yan ang pinakamahirap. Ako mas gusto ko na yung snow kaysa yung umuulan. Ang hirap kasi pag umuulan talaga eh. Ano, minsan yung, yung dinadaanan namin may konting baha. Tapos ano, nakapayong ka. Ang hirap maglakad. Kawawa yung mga bata.
Kaya ngayon, hatid lang namin yung mga bata. Tapos napunta na kami dito sa walk-in clinic kasi si Richard hindi, hindi siya nakapasok for the last three days kasi masakit daw yung katawan niya. So parang nag-lightheaded daw siya. I don't know kung dahil sa high blood or whatever. So yun, maaga yung appointment namin ngayon. Pagkahatid namin sa mga bata, dumiretso na kami dito sa walk-in clinic. Yun, tas siguro mag- mag-grocery lang sandali sa T N T. Nandito lang ako sa kotse, hindi na ako lumabas kasi ayoko na mag-antay dun sa loob ng walk-in clinic. Meron sila ditong wet umbrella bag. Ayan. O, diba? Ang galing. Very convenient. Dito ako sa T N T. Ay. Hmm. Ito yung Filipino section. Yung pandesal, may mani. Ayan. Ito, favorite ko to, putok. Self-service ng mga pagkain. Kaya lang wala pa yung iba. Mamaya kukuha ako. Pansit. Mm. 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 Mangosteen, seven ninety-nine per pound. Mahal kaya? Ito na lang. Pambaon ng mga bata. Parang mahal kasi siya. Masarap ba ito? Hindi ko pa ito natatry. three sixty-nine ang isa. Try natin. Fudgy bar. Try natin ito. Soup dumpling. Soup pork dumpling. Yung mga dim sum. Mahal din siya, ten dollars. Pulled pork bao kit, fourteen ninety-seven. Ito yung mga dim sum din. Dim sum. Ito barbecue pork bun. Six pieces siya. four seven sixty-nine. Kuha tayo pambaon ng mga so fishball. Hanap tayo ng fishball.
Ito ba yun? O tocino. Longganisa. Kuha tayo. Alam mo, masarap tong seaweed na ano eh, na product. Meron ito sa Costco eh. Masarap ito si, ayan oh, pork tocino. Made in the Philippines ba tong seaweed? Sa Edmonton galing. Hmm. Nasa. So, ito yung binili ko sa T N T. Merong fried rice, noodles, General Tao chicken. Tapos itong, I don't know kung anong tawag dito. Yan. Tapos may green beans. Hindi ko lang alam kung magkano to. Kasi ano siya, two twenty-nine per one hundred grams. Yan. Magandang bumili nito kapag sa umaga kasi walang tao. Yung mga, yung mga unang-una pa lang na nilagay doon, yun yung pwede mo kuhanin. Kasi ayoko nung parang naka-expose siya masyado. Yung mga tao, kung buong maghapon na andun, parang ayoko nang bumili ng ganun. Pero ito kasi, maaga kami, it's fresh. Wala pang masyadong tao dun sa T N T. Kaya, yeah, medyo mahal din pala to, no? Kasi parang fourteen dollars eighty-six siya eh. Lumabas. Dapat pala yung makukuhanin mo yung mga mahal yung ano, <laughs> yung hipon, ganyan. Kasi by weight siya eh. So, dapat pala yung mga hipon, ganyan. Yung mga, kung may mga beef, yan. Ito kasi yung natypan ko ngayon um, for today. Kaya yan ang kinuha ko. Lakas pa rin ng ulan, no? Very gloomy today. Pauwi na kami. It's eleven oh eight right now. Binigyan si Richard ng doctor's note para ibigay niya dun sa work niya. Ayan, dito yung registry namin. I-focus ko. Hindi makita. Yan yung nakalagay dito. September, don't forget to renew your vehicle. <laughs> Ayan. Ayan, in September. Don't forget to renew your vehicle registration if your last name or company name starts with F, P O, N T. Kami dapat nung April pa. Kaya kami natikitan. <laughs> Mura lang yung rambutan. four ninety-two. Kasi two eighty-eight per pound. Yan. four ninety-two. Which is not bad for this much rambutan. Yeah. Try natin tong rambutan kung matamis. Yung mga bata, hindi ko alam kung nakatikim na nito eh. Patikim ko sa kanila mamaya. Pag uwi nila sa school. Ayaw mabuksan. Ano ba to? Kalimutan ko na buksan to. Tagal ko nang di nakakain kasi ayan.
Ang lychee yun. Ano. Tamis? Mm. Tamis siya. Babalat ako para kay Richard. Hindi, hindi marunong magbalat yun. Ang gusto ko, favorite ko yung lansones. Yun, napakamahal yung lansones. twenty-one dollars yata yun. Tapos ang konti-konti lang. Ayun.
What are these?
Rambutan.
Really?
Yeah. Pinagbalat ko na kasi tamad ka magbalat.
They look like bed dogs.
Tangay. Oh, <laughs> sabihin niya. <laughs> May buto yan. Huwag mo kainin yung buto. Ay, nakaw. May buto yan. Huwag mo kagatin yung buto. Sarap. Tamis. Magkakapare yan. Lychee, longan. Parang pare-pareho yung lasa.
Is rambutan?
Yeah.
Got allergies, I think.
Allergy ka. Ay, nakaw. Sige na. Bye. So, yan. Nandito kami ngayon. Yan. Hindi ulit nakapasok si Richard today kasi masakit pa rin ang kanyang katawan. So, nakahingi siya ng doctor's note kahapon. Tapos ngayon, nandito naman kami sa ano, massage place para daw malusin yung muscle niya. Kasi parang may muscle strain. Sakit-sakit daw ng katawan niya. Araw-araw nga nagpapamasahe sa akin yun. Actually, araw-araw ko naman talaga siya minamasahe. Ang usapan lang namin, kapag wala siyang pasok, hindi siya pumasok, hindi ko siya imamassage. Eh, ngayon, masakit talaga yung katawan niya. So, everyday tina inaano niya ako na masahihin ko siya. Yun, sabi ko, gamitin mo na lang yung ano mo, yung insurance mo, magpamasahe ka, sayang naman. So, kaya ngayon dito kami. Pagkahatid namin sa mga bata, diretso naman kami dito sa massage place. Dito na lang ako sa sasakyan, ayokong pumasok. Actually, meron din akong ano, benefits nung under kay Richard na masahe. Hindi ko na ginag- hindi ko ginagamit. Si Richard ang mahilig gumamit nung sa kanya. Eh, ako talaga ano, minsan lang. Yun. Nung dati sa Toronto, doon, mahilig kami. Kasi yung, alam niyo yung sa Blue Mountain, yung, ano man tawag doon? Scandinave, yun. Scandinave Spa. Na meron siyang ano, na masahe. Na ano siya, covered siya ng insurance, diba? Tapos, pwede kang, pwede mong gamitin yung water therapy nila. Yung hot and cold na swimming pool. Tapos may sauna, ganyan. So, yun, kaya yung gusto namin palagi nagpupunta dun sa ano, dun sa Scandinave. Kasi gusto namin yung water therapy nila. Yun sa Blue Mountain yun. Yung water bath nila. Water bath o water therapy ang tawag. Ano siya, parang dati ah, a few years ago, fifty-five dollars yun. Pero kapag nagpamasahe ka doon, ano na siya, kasama na siya. So, ang mabayaran mo lang yung masahe, which is covered naman ng insurance. Tapos yun na nga, pwede mo lang gamitin yung mga swimming pools nila doon at saka yung sauna.